Hello mga ka-homemakers! Tayo ngayon pupunta sa Wawa. Doon gaganapin yung aming meeting ng aming mga co-pastors sa aming Jupomi. Jupomi Pastors Association. See you there! Alis na po kami. Bundok na po. Laki na ng bundok. Dito na kami banda sa Wawa. Ayan, nakakita ng mga kabundukan. Dito siguro, yan sa kainan na yun. Wala pa yata sila. Hintayin mo na lang ako dito. Dito na tayo guys, mga ka-homemakers. Antayin na lang natin darating ang ating mga kasama. Yan ang aking mister. <laughs>
Papalitrato muna tayo.
Yan ang mga kasama ko. Picture-picture muna tayo. Kita-kita rin kami. One more, another posing. Yan. Okay, kasama ako.
Yung Avanza na modelo rin. Di ba parang akala mo parang type Innova na talaga siya?
Dito na kami. Ayan po ang ano ng Wawa.
Oo.
Tapos ayan, punta na kami dyan sa bundok.
Avanza na modelo.
Ayan.
Mas mahaba siya ano, kaysa doon sa mga yung lumang Innova.
Mga kasama ko nandito na. Magkakape muna bago umakyat ng bundok. Yan. So, mamaya po mag-video-video tayo doon pag nakabangka kami. <laughs>
Hindi nga eh, kung sinabi lang. Masama maglaro. Hmm. Tanggal na yung kuko ni ano.
Ayan yung Wawa. God first.
Panginoon, maraming salamat po.
Mm. Ready na kami paakyat. Nagpe-pray na kami.
Lupa namin. Ito ay maaaring gamitin namin para sa iyo. At uh, salamat sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Ayan, akyat na kami. Sa bundok. See you later.
Ben,
Ito na yung Wawa, oh. Laki ng bundok, oh.
dati.
Ah, opo.
Taas.
Tulad ng agila, kaiilan na may panibagong sila.
Maraming titinda dito ng mga mga prutas. Daming mga turista.
Hindi na hulas. Hulas!
Sana pa dala ko ng t-shirt.
Paliguan. Milk tea, fifty mo. May ano.
Hindi. Kuko ulit ako. Bawi ako. Ay, ulit.
Ala! <laughs> Hindi pina...
Sige, paglaro.
Ayaw ka papasukin. <laughs>
Hindi ako gagamit yan.
Ay, maganda yan, banana vinegar.
Ay, ay, ay.
Maganda yung banana vinegar na yun.
Alin?
Ganun ang suka namin sa probinsya.
Ha?
Banana.
Ba?
Si Bishop ko yung umaga ay lalakad dito sa birthday ni Juan.
Naka.
Ano, Marcel?
Hmm.
Oo. Atento tayo lahat.
Hmm, dito ko dito.
Pinapabilang na nga kung ilan daw tayo.
Pahinga muna.
Sa ano daw, sa parang Ayala yata.
<laughs>
Para sa Makati Jollibee.
Taas, oh.
Ayun. Hindi na kayo galing job dito Makati.
Hindi, meron, meron
Ganda ng tanawin, nature.
Ano sa
may invitation ng linggo.
Hallelujah!
Yan.
<laughs> Mer- meron pa nga video ni Kamukha ni Marcel, si Juan.
Ang mga senior ay naglalakwat siya sa kabundukan.
Kaya tayo naging senior, saka tayo nakapunta sa Makati sa ano.
Yun ang dapat naman eh.
Ay. <laughs>
Yung kalakasan, di pumupunta eh. Oh. Ay,
Napagod na, napagod.
Yan, mga ka-homemakers, yan ang dahilan kaya hindi ako
senior na senior ka na ba?
Eh, wala.
nakapag-upload.
Hindi pa, no?
Oh, ay, mala, ay sa August, senior na
August.
Wala.
yan.
Welcome to the group nyo ako, ha.
Oh, Allah. Welcome to the club.
Welcome to the family.
<laughs> Three.
August, ano to? Three, ka-birthday ni Ate Ching.
Ay, ay, ka-birthday ni Ate King.
Oo, kaya di natin makakalimutan.
Welcome to the club. Naku, si Pastora Gina, may, may dala kang extra ang damit? Baka pang, ah, baka pamisa ka eh.
Merong blouse lang.
Ito, binigyan mo.
Pagdating doon, palitan ko na to habang isasampay ko to. Para tumuyo, para pagbaba.
Ah, oo nga, tama. Pwede. Oo, dati wala nga ito eh.
Sige. At saka ano rin nila yun, para sa mga ano, tourism.
Ayan o, oh, ganda ng mga bato.
Oo nga,
Mga baba yung mga turista oh.
umaabot dito minsan yung tubig eh. Ha? Oo, iba. Oo. Ang taas ng tubig.
Akala ko turista, vendor pala.
Talagang hindi ka mabubuhay pag nahulog ka.
<laughs> Yung lalim.
Naglakad mga motor, motor.
Akala ko bawal.
Hindi, mga nakatira yung lusa.
Ah, nakatira doon.
Uh, sa ano yung inigan. Wala mo.
May butas yung bundok.
Oo, oh, oh, yan. May treasure daw dyan eh.
Ano yata yan? Sinadya yata yan?
Hindi, hindi na dyan.
Di ba yan man-made?
Lumalabas yung tubig eh. Labasan ng tubig. Bukan, bukan, bukal sa loob ng mundo. Oo nga, oh. Ay, maganda magkuha ng channel tayo dito.
Oo nga. Eh, mamanid yung paa ko.
Ayan, ayan. Ay, Pastor Robel. Oh.
Sige, sige.
Kuha tayo, kuha lang tayo.
Ay, against the light, madilim. Mamanid yung paa ko sa lalim. Yan. Yon. <laughs>
Ah, kaya pala.
Pasok kami sa kuweba.
Ayan, malapit tayo sa bangka. Ayan, buti nga may bangka na ngayon.
Oo nga eh. Ayan yung dam. Usually dito naliligo sila mga turista. Ayan. Maraming mga ano, kubo sa baba.
Ayan, oh.
Online. Kaya hindi na lang siya masyadong ano sa sarili mo pag budget. Kasi online pa nun, COVID.
Ayan ang mga bangka, oh.
Pero nag-ano siya, station. Kung hindi naman siya ano,
Ayan sasakyan namin.
Okay ka ba?
Opo.
Naghihintay pa tayo dito.
Ilang, ilang tao ba isang bangka?
Ah.
Ay, hintay muna tayo. Pahinga muna. Ayan. Ito na yung aming sasakyan. Ayan ang paradahan ng mga bangka. Ayan, kaya mga co-makers, sabayan niyo po ako sa adventure naming mga senior. <laughs> Wina-welcome nila ako sa grupo kasi August, ano na ako, ilang buwan na lang po ay senior na ako.
Welcome. Ilang buwan na lang. Darating na. Ilang buwan na lang. June, July, August. Three, three and a half months na lang.
Golden. Oo. <laughs>
Welcome to Magkakaroon na siya ng I D na discount. twenty percent sa, sa mga fast food.
Ay. Oo nga.
Ay! Ganun ba?
<laughs>
twenty percent po. Pag ano kayo face mask kayo para ano, hindi magkaano yung brown na mukha.
Ayan na. Okay. Paalis na kami. Sasakay na kami. Init. Ay, pwe.
Yan lang, kita ka yan.
Balance, balance.
Kahit tag-iisa na po ano eh.
Tigisan lang tayo.
Isa. Okay na tong layo.
O yan, pwede na. Yan, okay.
Ayan, dito ako. Ayan ba? Ayan. Okay.
Isa na lang.
Masakay.
Layo pa naman eh. Tay, kamay po tayo, baka masabit kayo dito.
Ay, mga ba?
Ang kamay-kamay daw.
Ito kayo.
Yan, so alis na kami. Gabayan nyo kami, Lord.
Diyan na kami banda. Diyan na kami hihinto. Yan, salamat mahangin. Yun, salamat. Dito na kami. Nakarating din sa wakas. Ayan po.
Magano ko sa barangay.
Lalakad kami konti.
Ay, inuuling. Inuuling. Hanap buhay. Pero di tayo duman. Ito, dito tayo.
Ito na niya kuya.
Akyat na kami ng bundok. Challenging ito na. Challenge start now.
Okay ba? Sige. Ah, dito ka nakatira.
Nangyari.
Ayun pala eh.
Lola Bel, okay ka lang dyan, Lola Bel?
Ah,
Pero kung pakakagasin. Nung kami bata, ganito din anin
siguro.
Para
Nahihirapan yata tayo. Bakit?
Kaya pala ito, eh, one fourth na lang daw ito.
Di, buti pa, dito lang tayo.
Oo, dito lang tayo.
Dito lang tayo.
Wala man si Jess eh.
Wala si Jess.
Ay, di ba yun si Jess ngayon?
Eh, namatay yung nanay niya. Eh, hindi, ganito lang.
Pagpasensya na kung magulo yung bahay ko.
Eh, hindi na kami tutuloy doon.
Ay, hindi na po Dito na lang po kami.
Oh, dito lang kami, hindi dito. At, mukhang mahihirapan ng mga senior.
Walang ano.
Hindi na kaya ng mga senior.
Dito na.
Opo.
Hindi, dito lang kami. Ako, salamat ha.
Mag-adventure lang tayo.
At least eh, nakontak ka namin, Malo.
Paupo na lang kami dito. <laughs>
At alam mo, ah, hindi namin dapat lang tayo na.
Natatawa ako.
Kasi namatay yung nanay.
Dito lang tayo mag-picnic.
Hindi nakasama. Sabi ko, hindi ba alam? Alam ko naman yun ito. Kaya lang, yung tao
Eh, pupunta tayo dun. Di man natin alam. Baka malito tayo pagbalik.
yung yung tao na sila Rowena, sila ano.
<laughs> Ayan.
Uh,
May stage pa dyan eh.
Dito na lang kami.
Kaya ba ito?
Hindi na namin kami <laughs> umakyat pa sa bundok.
uh, dito, hindi na kami tutuloy.
Wala.
Hindi na kaya.
Malagat na.
Mainit po dyan. Dito na lang kayo banda. Mga pagod na.
Hindi, okay lang dito, okay lang.
Okay lang dito may lamesa.
Mainit.
May lamesa naman dito eh.
Mainit.
Tinanggalan kasi na asawa ko ng bubong eh.
Okay lang, dito lang kami.
Ah, may bubong pala dati.
Opo.
Hmm.
Sisilong na lang kami mamaya pagka ano.
Dito mainit po kasi dyan.
Oo nga, mainit na.
Oh, dito na lang.
Sige.
Kung gusto niya ililipat, na ililipat na may lamesa.
Mainit dito. Oh, yan.
Ah, ayun pala.
Ayan pala eh.
<laughs> Sige.
Ilan taon na kayo na?
Sinukatin lang ka.
Ano kayo dito? Ay, tagal na po. Yung asawa ko kasi dito na po.
Si Levi, ang asawa niya si Levi.
Ay di, kung
Mabuti hindi kayo natatakot dito. Hindi. <laughs> Hindi, sanay na po tayo. Ah, sanay.
ilan ang anak po ninyo?
Dalawa.
Dalawa. Dalawa po. Isa, isa, di ba may nadaanan tayong tatlong estudyante kanina na
Ah,
Dito na lang tayo.
lalaki?
sila yon.
Isang anak na doon.
Ah, dito. Ah, dito, dito, ito. Ito, maganda oh.
Dito na lang.
Dito, ayan.
So ano, ngayon na po, ngayon na lang kami bibili ng ano, ngayon na lang kami bibili ng
Dito tayo sa susunod pagkasama, pagkasama na Jess.
Kalamansi.
kalamansi kasi habang, kasi mamaya mainit lalo.
Opo.
Meron ka ba cellphone, Malo?
Ay, sa anak ko po, nandoon.
Sana makuha
Dala-dala niyo
Oh, bili na.
natin para...
eh. Para twelve thirty makababa tayo.
Oo, oh, baba kasi kami, twelve thirty, mga twelve eh.
Opo, sige.
Mga twelve.
Diyan, lalagyan ko na lang kayo ng upuan.
Oh, twelve, ganyan. Ay, naku, salamat. Ako, maraming salamat, Malo.
Salamat po.
Ganda ng halaman.
Talagang biyaya ng Diyos.
Eh, ngayon, pwede tayong mamitas.
Oo, oh, sige. Naku, salamat, Malo.
Ako, bibili ako ng kalamansi.
Talagang,
Kayo, gusto niyo bang bumili ng kalamansi?
Oo. Dali lang
oh.
Sige.
ha.
Ilan? Tayo nang tumulong magmitas.
Ay, salamat sa inyo. Naku, talagang, buti lang, nandito si Malo.
<laughs> Maganda nga rin yun, may ano.
Ganda ng halaman.
Buti lang, nakita natin si Malo.
Oo nga.
Eh, wala, hindi natin kayang makita. Eh. Mga, mga senior. Mga senior na kasi kami eh.
Opo, mahirap po talaga yung ano dyan.
Kaya wala na, hindi na pwede.
Ako, bihira po umakyat dyan eh.
Wala na kasi yung aming contact person, hindi nakaakyat, kaya
Yung guide namin, si Jess, wala.
dito na lang tayo.
Salamat po, Panginoon, sa napakasariwang hangin.
Sa unang baitang. <laughs>
Ang tama-tama, dito lang tayo. Para, sige.
Yan, mamimitas kami.
Ah, pipitas lang namin kasi siya, yung ano, naka, nasa one hundred minutes na po yung napitas namin.
Mamimitas kami ng kalamansi. Ayan, oh. Nakakatuwa naman may ganitong plantation. Ay, namimiss ko na yung probinsya namin.
Ah, ano pong province niyo?
Sa Dipolog City.
Ah,
Sa ano kami, Zamboanga del Norte yung aming pinaka ano. Aming pinaka... Kaya pala karamihan medyo maliliit. Nakapitas na pala kayo.
opo, medyo ano na yan. Pero may, may marami pang malaki. Dahil, ganito lang din naman kal- mas malaki pa dito yung ano.
Kailangan lang, oo.
Sa palengke kasi ganito lang pa katamtam.
Oo. Mm.
Ayaw naman nila ng sobrang laki.
Sobrang laki.
Opo. Piliin natin yung malaki para ano siya pag pinatas niya. Makatas siya.
Nakakatuwa pala no. Ayan, nangunguha tayo ng mga kalamansi. Ayan, ang dami pong mga kalamansi. Ayan. Kasi, ang gagawin natin is, gagawa ako ng kalamansi soup. Kalamansi na sabon. Nan. Kuha tayo. Fresh from the puno. Ayan. Chemical free. Fresh from the tree. <laughs> Ayan. Ayan, may nakita akong Madre de Cacao. Hingi tayo ng dahon. Sariwa ng dahon nila, oh. Fresh from the bundok. Ito, may nakita ako. Ah, dahon ng papaya. Hingi tayo. Gagawin natin sabon. Ito kasi natural na pampaputi.
Aray, ano ba yun? Ayan. Ayun po. Pauwi na kami. Thank you, thank you sa inyo, sa may bahay. Salamat po sa inyong accommodation sa amin. Kahit wala sa plano. Thank you very much po. God bless you po. Pauwi na kami. Ayan.
Po?
Ay, ano na yan? Eh, ganun mo na lang kasi video yan.
Ah, sige. Ah, okay.
Yan. Kasi ano, screenshot ko na lang yan.
Sige po.
Okay. Thank you, thank you po. God bless po.
Salamat po.
Uwian na. <laughs>
Okay.